Magandang hapon, welcome back sa aking channel. So pupuntahan natin si Yolacz TV nag-aya. So ayan, let's go! So ayan nga guys, at nakabike na ako. Punta ako sa Barangay Hardin. Ibisitahin natin si Yolacz TV mga idol. Ayan, paki-subscribe sa kanyang YouTube channel, Yolacz TV. At follow na rin siya sa kanyang Facebook mga idol. Ayan. So ito nga guys, ilang minutes lang. Dito na tayo sa bahay ni Yolacz TV. Sana nandyan siya kasi in-invite niya tayo mga idol. Apo! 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 Yolacz TV! Nandito na ako, Yolacz TV! So nandun siya guys. Ayan. Ayun, so bumisita ako dito sa bahay nila Yolacz TV mga idol. <laughs> Yeah. Ibang-iba pala siya sa personal mga idol kaysa yung napapanood ko sa vlogs niya.
<laughs> Shout out.
<laughs> Parang seryoso niya sa personal guys.
<laughs> Ganda ng camera mo ah.
<laughs> Yan, Yolacz TV mga idol. Ayan, so nandito na.
Shout out, shout out ah.
Ayan, shout out daw.
Shout out Rodel Daos.
So dito.
Ayun, support Rodel Daos sa mga kanyang mga video.
Ayan. Ayun, maraming salamat Yolacz TV.
Yun, mga supporter ni Yolacz.
Let's go!
Let's go. <laughs>
<laughs> Yun yung mga naalala ko sa vlogs yan. Let's go!
<laughs>
Kanina lang nagmukbang ako. Ayan. So, let's go!
Anong minukbang mo kanina? Ay, napanood ko yun. Yung Epon.
Oh, yung Arosep, ipon, ganun.
Arosep. Yun.
So, kwentuhan kami nga ni Yolacz TV.
Nice.
Ayan.
Maayos ba tayo dyan? Support nyo Yolacz TV ah.
Maayos yun. Yolacz TV sa YouTube channel.
Support lang tayo sa kanyang sa ating mga videong pawang gawa-gawa lamang at hindi pinag-iisipan. Yolacz TV. <laughs>
<laughs> Di ba ang ganda ng studio mo? Di ba, may studio siya guys sa kwan.
Sa ano, Ang galing ni ano daw pa namin dati, nag-uumpisa pa lang, no? Wala pa masyado tayo.
Oo nga.
Basta upload ng upload, dumadami naman yung ano eh. Mga ano natin, followers.
Ayun, Chad TV! Ayun, sakto si Chad TV.
Yan TV.
<laughs> Chad TV dyan, vlogger din yan, tol.
Kaya ganda lagi mga kalamansi.
Vlogger din.
Mga kalamansi na gano'n sila.
Taga-pak yan.
Na tawag dito, harvest.
Nag-vlog din yun, Chad TV.
Yan, may mga Hello, shout out! Rodel Daos, may pangalan sa mo, no? Daos. Tapos sa ano mo, Karods.
Opo. Oh, Carrots Vlogs.
Sa YouTube, napanood ko rin yan, Karods.
Carrots Vlogs, ayan.
Malapit na rin yan. Tayo.
So mga idol, nandito si Yolax ngayon sa Tagudin.
Yun, support nyo ha, Yolax TV.
Ayan.
At
Nakita ko na siya rin siya ilang beses na rin, kaya lang wala kaming time makapag-usap eh, ayan, makapag-video.
makakapag-video. Dapat madaling araw doon sa may ano, sa may Karayan.
Nagre-request din siyang collab kami. So ito na yung pagkakataon guys. So Yolacz TV.
<laughs> Kasama ko rin si ano, Karods.
Ayun.
Rodel Daos.
Cards. Ayun.
Ang ganda dito, tahimik, no?
Oo nga.
Masarap din mag-vlog dito eh. Sa Manila, doon ka lang talaga sa bahay makakapag-vlog.
Oo. Tsaka, okay naman yung mga pinupuntahan mo.
Oo. Eh, sa trabaho, ano rin ako sa trabaho, sumasabay.
Tapos, maganda pala doon, no? Yung pinuntahan ni Juan, kung napanood nyo guys, sana panoorin nyo yung mga post niya.
Oo, pasyalan nila yung mga post na walang kabuluhan, pero may mga <laughs> may mga matutunan na kalokohan.
<laughs> Sa mga hindi pa nakakaalam guys, Juan siya, marunong din magdrama. Ayan, tapos action star din.
Yes, kompleto tayo dyan. <laughs>
<laughs> Totoo ba yan nakapasok ka sa Juan, ABS-CBN?
Action star. Ay, hindi tayo natanggap.
Hindi ba?
<laughs>
<laughs> Hindi natanggap guys.
Yun na, follow up mo, Rodel Daos, salamat sa ano mo. Ah. Okay ba tayo dito sa camera? Yan, kay Rodel Daos.
Okay oh.
Ayun, so yung mga <laughs> parang kontrabida datingan natin dyan, ha.
Gwapo ni Yolax oh. Oh, diba? <laughs> Hindi naman.
<laughs> Yan, okay, yun lang, support-support lang sa mga small YouTuber, tsaka sa mga kahit papano eh kumita tayo ng kahit kunti lang, makatulong sa ating pamilya.
Hindi naman kontrabida eh. Oh, makatulong sa pamilya yan.
Yan, yun lang naman eh. Ayan, si Rodel, matatapos na to. Sa ilan na lang kulang nito, tulungan natin, support natin. Yung mga tag mo na lang sa akin to, ah, para lahat ng mga
Oh, sige, sige, Idol Yolax. Tag kita, sige, sige.
Yan, napakatahimik dito, buhay probinsya.
Oo.
Yan yung mga vlog dito, mga buhay probinsya.
Oo nga. Buhay probinsya.
Eh, matatapos na rin yan sa'yo.
Oo nga.
Malapit na.
Napaka ilang years ka nang nag-vlog, Yolax TV?
Nangangalahati na eh. Nag-start ako nung pandemic, yung nandito.
Ah, 2019.
Yung nagtambay tayo rito ng pandemic, yung nagde-deliver ako ng soft drinks dito. Yan.
2019 na din ako nag-upload sa YouTube. YouTube ako nagsimula. Tapos promote ng promote hanggang sa naka 1,000 rin mahigit sa subscribers.
Oo ah. Ganun lang naman eh. Basta nag-upload ka lang ng upload.
Ang hirap din.
Mahirap din lang.
Ayun. Yeah, shout out, ayun.
Shout out! <laughs>
Yan, shout out, Brother Jesse Pacheco. Ayan.
Kilala to si Rodel Daos dito sa mga ano eh, mga vlogger ng Tagudin.
Shout out sa mga taga-Pakak. Tagudin Ilocos Sur.
Yung ano, yung vlog, motovlog si ano, Gearhead.
Ah, Motovlog. Gearhead Motovlog.
Oo, Gearhead na.
Ayun, oh, maraming mga vlogger dito na Gearhead Motovlog, oh, sikat na rin yun.
Dami dito. Mga oh, pinapanood ko yung mga video nga pala no ni ano ni Gearhead sa mga ano, mga gumagamit ng drone.
Oo, kasi kung siya, may drone siya.
Para
Ay, matatagal na rin ng mga vlogger yun.
tagal na rin.
Oo.
So, pero 20, nagpa-YouTube din ako, 2013, di ko lang inasikaso. Eh, ngayon lang tayo nag-ano nung pandemic kasi walang magawa ako di mag-video-video.
Oo nga.
Yun lang.
So yun, habang nandito tayo guys, tanungin na natin si Yolax TV.
<laughs> Ano ang may tatanong mo? Wag lang ano ha. Wag lang mata, mahirap ha.
Mahirap yung tanong ko sa kanya.
<laughs> Ano?
<laughs> Ayan, ito. So, lahat ng mga vlogger, nagba-vlog, siguro yung iba, para sa memories. Yun.
Yes. O yun.
Yun yung pinaka main na purpose nila.
Ayun, tama. Ang
Yung kita sa kung anong platforms, yung social media, yung mga uploaded videos mo or kung kumikita ka na, bonus na lang yun.
oo. Ano na yun, bonus na lang yun.
Bonus na lang yun.
Kasi ganito talaga yung nag-umpisa ako, talagang doon lang.
Oo, kasi ang pagbablog, mahirap talaga guys.
Yung storage lang.
Kung hindi ka sanay magsalita sa camera,
Kung di ka artista, wala.
kung hindi ka artista, talagang mahirap.
<laughs>
Ako nga rin nung una eh, nahirapan ako eh. Kumbaga yung salita ko kinakabahan pa.
Oo, ngayon nasanay ka na, no?
Medyo nasanay na ako.
Nakaharap na yung camera talaga eh.
<laughs> Kasi ayan, salita lang.
Para hindi kumita, para lang memories yan.
<laughs>
Para gawin mong storage yung cellphone mo, ay gawin mong storage yung mga Facebook, YouTube.
Oo. Tama yun, tama.
Para pag balikan mo yung mga nakaraan, napapanood mo.
Oo, napapanood mo.
At least kahit papaano, bonus na yung kumikita.
Oo, tama yun. Ganun pala yung itsura ko noon. Sabi mo, ganun pala pinaggagawa ko noon. Napapanood mo pa rin.
Kahit mga kanak-anakan mo, mga apo mo, mapapanood pa rin yung mga video natin.
Opo, tama.
Hindi vlog to, kundi isang memories.
Eto na guys, eto na.
Nagtitinginan tayo rito tayo ay sa mga vlogger dito sa Tagudin.
Oo nga. <laughs> Ito na yung tanong ko sa kanya.
<laughs> Ay, may tanong ba ba?
Mahirap to. Ayan.
Kala ko yun eh.
Oh, hindi pa. So yun, Yolax, bakit ka nag-vlog? Ayun. Madali lang yun. Bakit?
Ang hirap nun ah.
Mahirap ba yan?
Ayun na nga, nasagot na rin natin yun ah.
<laughs> Ah, oo. Yun, nasagot na.
Para yung mga memories ko, ay may itago ko yung mga video ng mga anak ko, mga pamilya ko, kung ano mga ginagawa ko.
Oo.
Yun, para memories lang. Ay, ang problema pala, panood ng iba, pwede mo namang i-private. Pag nag-upload ka, pwede mong i-private kung ikaw na nakapanood. Pero kung gusto mo makita ng ibang tao, eh, at least kahit pa paano kumikita, di ba?
Opo, opo.
So ngayon, monetize na tayo ngayon. So ikaw, matatapos ka na rin.
So yun. Ayun, sa pasanang tanong yun eh, itatanong ko sana kung monetize ka na ba.
<laughs>
So sinagot na niya guys, monetize na. At nagbigay na siya ng karagdagang sagot sa unang tanong ko.
Opo, sa kaso napakababa ng kita.
So yun,
Mukhang talagang showbiz na showbiz na tingan natin. <laughs> Kala mo talaga napaka-lupit natin. Para tayong si Cong TV at ako si King Kong. <laughs> Ayan.
Ayun, napakaseryoso nga ni Yolacz TV kanina.
Na.
Pero ngayon, wala. Ayan, nakikita ko na ng personal.
Oo, lumalabas.
Lumalabas na yung <laughs>
Totoong ugali. <laughs> Totoong ugali na kung sino si Yolacz TV.
totoong ugali na talagang masaya yung vlogger to pagka pinanood mo yung mga videos niya, talagang matatawa ka, guys.
<laughs> Kalokohan lang talaga. Oo, kalokohan lang.
So ayan na
Matatawang may kakornihan.
<laughs>
<laughs> Pero pagtiyagaan. Kasi mas maganda, the more na maraming basher sa ginagawa mo, maraming nanonood, doon tayo kikita.
Oo nga.
<laughs>
Gusto ko nga i-bash nila ako eh, tapos share-share nila yung video.
Oo. Kain ka ng ano, mga take.
<laughs>
<laughs>
Parang si Kotari Shake. <clears throat>
Boy, ano, boy tapang.
Boy Tapang.
No, diba?
Doon din sumikat si Boy Tapang eh.
Yumaman na. Oo, yumaman.
Kung ano kinakain doon eh, kaya doon siya sumikat eh.
Ikaw eh, napakasipag talaga mag-upload.
Oo.
And darating tayo dyan.
Oo nga eh, wag ah.
Diba, upload lang. Diba, napapanood mo pa yung mga ginagawa mo araw-araw.
Tiyaga-tiyaga lang eh.
Pupunta ka ng ibang lugar.
Oo nga eh.
Madalas ka sa ibang lugar.
Oo, kwan lang, nagkataon lang na may importanteng pinuntahan, nag-vlog na rin.
Oo. At least kahit papaano yung <laughs> hindi mapupuno yung cellphone mo.
Para, oo. Oo.
Yung storage mo.
Hindi, pagka-upload ko, delete agad.
Delete agad. Oh, di ba?
<laughs> Kasi na-upload na eh.
Panibagong memories na naman.
Panibagong memories na naman.
Di ba? Nice. Napakahaba na ng oras natin.
Oo nga.
<laughs> 11 minutes.
11 minutes.
Again. Tama-tama yan. 11 times. Tapos manonood nito mga kasama mo ako siguro mga dalawa lang. <laughs> Maraming nanonood, maraming viewers to si Rodel Daos.
Hindi, konti lang, konti lang.
Kaya ita times mo yung 11 times tinapos niyo yung ano, di dagdag sa 60 minutes views.
Oo. Konti lang. Oo nga.
Congratulations.
Oh, nagsilabasan na yung mga aso.
Kunti na lang talaga.
Aso mo ba yan?
Kunti na lang. Mga aso ko, nagkalabasan na. Aso ko.
<laughs> Pasok kayo, pasok.
Ito, salamat at dinalaw ako ni Mr. Vlogger Rodel Daos ng Tagudin.
Ayun,
Kaya,
karoon na rin ng pagkakataong makasalamuha, ayan, makadaw.
magkataopang palad.
Nahirapan kasi ako magtagalog, Ilocano ako eh. <laughs>
When nga ron. <laughs> Ako nahirapan din ako mag-Ilocano eh. Dahil Bisaya din ako.
Kasi, Bisaya ka ba?
Bisaya ako.
Yeah.
Okay.
Kumusta yung manok ng tatay mo?
May tanong.
<laughs>
Ayun. <laughs> Yun mga manok, pang tinola, kung gusto niyo ng pang tinola, mga pangsabong yun, kaso lang ano, hindi naman sinasabong, laro-laro lang, tupada, tupada.
Hindi naman natapang tinula yung parang pet lang ni tatay mo yan eh.
Oo, laruan lang, araw-araw, pampalakas niyo yun eh.
Ang galing ring sumayaw ni mama mo ah.
Oo.
<laughs> Yun din yung nanay ko, guys.
<laughs> Pwede naman. Minsan nakikita ko nanay mo, nag-ano kayo?
<laughs> Naglalakad yan, naglalabas sa ilog.
So, hanggang kailan ka dito, Yolacz?
Pag gumaling na yung mga anak ko, kasi yun nga, kaya umuwi ako dito sa ano, dahil nagkasakit nga yung ano ko, dalawang anak. So, ako muna bantay.
O, siya muna bantay.
Kaya mahirapan yung ating asawa sa pagbabantay ng dalawang anak na parehong may nararamdaman. Kaya yun lang naman ang ano natin, ating pamilya ay dapat nating alagaan.
Ayun, tama. Kahit wala pa akong pamilya. <laughs>
Yes, dapat magkapamilya ka na rin. <laughs>
Saka na lang pagka kumita na ako. <laughs>
At saka bata ka pa lang, bata. Oo. Pag ano na,
Wala pang matatag na hanap buhay eh. Kaya hindi muna ako nag-aasawa eh.
eh, kahit ako, wala pa rin naman kita eh. Basta maraming Diyos, doon lang yata kumikita eh. Tayo, hanggang ano lang tayo. Kunti lang yung mga kitaan, pero kahit pa paano may lumalabas. Hindi naman tayo nag-angat ng malaki.
Ayos.
Importante, lahat ng mga ginawa natin may kapalit na kahit pa paano kukunti lang.
Oh, tama.
Huwag nating tapatan yung mga matataas. Grabe. Talagang ano niyan.
Oo nga. Huwag tayong sumabay doon kasi mga sama.
Oo. Tayo na, yun lang naman. Video lang! Hanggang ano, let's go!
Let's go! <laughs>
Ayun.
I'm here at the house of Yolacz TV. Let's go!
<laughs> Yan yung mga bola niya.
<laughs> Nagagaya ko na yung mga kanya eh.
Tapos sa'yo,
Ay.
Karods naman yung umpisa mo. Yung mga ganun mga
Saan nga mga karods at
hindi na ako nakikita sa camera dahil ang kulay ko talaga ay maitim ngayon na
oh. <laughs> Parehas tayo, di na nakikita guys.
<laughs> at hindi pa masyado kumikita kaya wala kami mga ilaw o lightning man lang.
Oo nga.
<laughs> Kaya pag kumita na tayo, mayroon na tayong kompleto mga gadget.
Tama.
Sana, hopefully, no?
Oo.
Hopefully.
Ako nga, hindi pa kumikita pero nagpupuntar na ako ng mga gamit ko sa pag-vlog.
Oo, ano pag mga ano, maraming mga mura sa palengke, mga ilaw-ilaw lang, magkano lang naman yung mga.
Oo nga. Pero ang ganda na mo. Ano ba yun na?
Oo, pinag-ipunan ko rin yun, parang
Ano ba yun? 360? One lang siya.
hindi, ano lang yan, cellphone lang din, pero ginagamitan ko ng image stabilizer.
Cellphone din? Pero ang ganda ng kwan mo.
Yung quality, no?
Parang, oh, parang naka-stabilizer eh. Yung maganda yung stabilizer niya.
Oo, basta ano lang, gumamit ka lang ng ano, image stabilizer ng cellphone.
Ah,
Meron naman yan. Yan yata yung cellphone may image stabilizer yata yan.
hindi ko rin alam eh.
Mamaya kalikutin natin yung cellphone mo, baka mamaya meron yan.
Okay, so yun lang. Huwag nang maraming tanong kay Yolacz TV.
Maraming maraming salamat, Rodel and Karods.
So, ayun. So, thank you.
Tulungan to more followers at saka support natin.
Yolacz TV, mabuhay. Ayan. Let's go.
Let's go.
Maraming salamat.